Ay, naku, ngayong araw. Today is today. I'm always hungry. I don't know. Trip ko ngayong araw kumain. Ewan ko. Wala man tayong magawa sa buhay natin. Di kain ng kain. Kung ano-ano nakikita ko, kumakain ako. Masarap tong biscuit na to. Digestive. Ako lang nakakaubos nito. My favorite. Peanut butter.
Hello. 1 million in the house. Nagpapasarap tayo. Hello to million. Okay. First day ng therapy ng amo ko. Tama pala pag ikaw parang manghihilot, no, yung sakit ng hinihilot mo sa'yo napunta. <laughs> Yung dito ko, nananakit kasi kailangan kong i-push yung paa niya para hindi gagalaw. Naka 4 times na kami, almost 10 minutes kong hinahawakan. Ay, grabe. Parang nanakit yung mga dito ko. Sanjay, hello. Good evening. Thank you so much.
You are in live? Don't drop your live here. Ah. May nagtutusok dyan na hindi nagsasalita. May halimaw. Annalisa, shut up. Musta, kamusta kain? Nakain ako ng biscuit na may peanut. Nag-iba ka pala ng account? Ano nga yung dati mong channel? 3 million in the house. <clears throat> Last one. Tama na to. Ngayong araw, kain ako ng kain, di ko maintindihan. <laughs> Parang wala akong ganang magtrabaho, kain lang ng kain. Hello. Salamat, sis. Iba yung pakiramdam.
Nanibago kasi ako sa, kaya nanibago yung katawan ko sa ginagawa ko sa amo ko. Yung lahat ng energy ko nawawala. <laughs> Nananakit yung mga dito ko. Dito kasi siya nakaupo sa taas ng mesa. Tapos, laki ng paa niya, ang pinupush niyang ganon. Ako naman, ginaganon ko. Parang ni-exercise niya kasi yung tuhod niya. So, ganyan, ganyan yung posisyon ng kamay ko. Gaganyanin. Almost 10 or 20 minutes. Ah, grabe yung mga dito ko. Nangalay. Unang araw ngayon. Dapat 10 sesyon, eh, nakaapat pa lang kami. May dalawa pa. Mamaya pagdating niya, ulit. Bago ako matulog ulit. So, nanibago yung katawan ko. Kahit sabihin mo, naka-steady ka lang, pero kailangan kasi yung lakas mo tambay. Tinuruan ako ng therapy niya kahapon. Kaya hindi siya bumalik doon sa training center kasi ako na yung gumawa. So, dapat araw-araw siya doon. Wala na. Alternate na lang. Kasi ako na yung <laughs> ano niya. Back up. 4 million. May tumutusok dyan na hindi nagsasabi. Hindi nagha-hi, hindi naghe-hello. Basta tusok lang ng tusok ay. Wala pa rin. Uy! Amilito! Gising ka pa? Shout out, Amilito Guwapo. Siya yung gumagawa ng music ko, guys. Napakagaling ni Amilito. Si Amilito, isa siyang, ano tawag yun? Ang tawag nga sa inyo ni Kuya Aw?
Kalimutan ko tuloy. Hindi gumagana yung isip ko, Amilito. <laughs> Nakita ko si Amilito. Michael, hello. Magaling yan si Amilito gumawa ng music. Good evening. Uy, di ba Michael, nasa Pinas ka? Gising ka pa? Ano na oras dyan? Ah, hala, grabe talaga yung hindi ko magalaw yung di makatulog sa kakaisip sa agoy, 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 agoy. Siguro kagabi hindi ako nakatulog kasi iniisip ako na Amilito. Naku, Amilito, huwag mo akong isipin kasi pati ako nadadamay. <laughs> Naku, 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 naku. Naku, wag, wag, wag. Masisira ang buhay mo, Amilito, pag ako iniisip mo. <laughs> Huwag mo akong isipin, naku. Sirang-sira talaga yung buhay mo pag akong inisip mo. <laughs> Joke lang. <laughs> Los mga shout out, Precious. Ay, alam mo, Precious. Sino nga yung, ay, oo. Yung may pumupunta sa'yo, Precious, na <coughs> kamusta na yun? Yung palipad sa'yo ng palipad. Like done po, ate. Thank you. May tumutusok sa akin dyan. Ang dami-dami. Hindi ko alam kung sino. Kaya pala sumasakit na yung mga katawan ko. Ang daming tinusok. I wonder how, I wonder why. Grabe. Ang hindi ko magalaw yung <laughs> yan. Smile lang tayo. Yung problema, dapat ng problema sa atin.
Hi.
You want to eat?
What food is there?
<laughs> We don't have food now. <laughs>
Gras en honger.
Ay. Ganito lang pala mag-massage sa sarili. <laughs> Ah, di ba? Effort, effort. Minamassage ko sarili ko. <laughs> Single man. Shout out us, Precious M Vlog. Hello. Nagmamassage ako sa sarili ko kasi parang hindi ko ito maano. <laughs> Yung sakit ng amo ko sa paa napunta sa akin. Sinong gusto magpamasahe? <laughs> Parang ano ba? Spider. Si single man. Oh. Ipin natin si single man. Ano ba binaba? Hindi ko makita eh. Sana all single man. Single man. O, sinong mga single mom dyan? Help po, host. Sige. I wonder how, I wonder why. Naantok ako. Anong oras na? Alas 8 na pala. Yung kasama ko, 2 araw na lang. Good evening sa lahat. Ate May, sleep na po ako. Good night. Sige, sige, Amelito. Good night. Sleep well. Thank you. Yung ilong ko na Makati, wala na nga tayong ilong Makati pa. Sana man lang tumaas-taas yung ilong natin. Ah. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hiling. Hindi ko maintindihan, inaantok, nagugutom, na ano ba talaga, kuya? Masama yung pakiramdam.
If I sing you a love song, you always remember. If I sing you a love song, love song come. Salamat sa pabitin, host. Ay, eh, dyan ka lang, bumitin ka lang dyan. Pati itlog bitin. Just longer.